Jay, sabi ni Jay, selective tayo pagdating sa transparency and accountability. Yes. Yes, that's why dito tayo nagkakaproblema. Kasi dapat pagdating sa korupsyon, lahat tayo galit. Lahat tayo galit, maski na kung sino ang mabanggit, 'di ba? Diyan, nag, diyan tayo nagkakaproblema. Pagka yung mga politiko na gusto natin at pinagkakatiwalaan natin ay nababanggit. Alam niyo, sa totoo lang, I am happy, I heard, I don't know, but somebody, I, I heard somewhere na sisimulan daw yung flood control, yung yung sa flood control project sa twenty fourteen. And I'm like, wow, if it's going to appease everybody, nasasabihin kasi, bakit si Marcos, ba't si Duterte din? Eh, kay Marcos lang pinag-uusapan natin. Sa pagsabi nila na sisimulan nila yan sa twenty fourteen, sa panahon ni PNoy, I'm like relieved na sana lahat tayo magsabi na yes. Yes, kahit sino man ang tamaan dyan, 'di ba? Dapat hindi tayo defensive, lalo na sa taong mga pinaniniwalaan natin. Guys, noong twenty thirteen, noong twenty thirteen, isa ako sa nagrally dyan sa Million People March. 'Diba? Nananawagan doon sa aking kandidato, doon sa aking bino, sa aking kinampanya at binoto na si PNoy, na ayusin mo yan. Kasi merong allegation ng korupsyon sa iyong hanay. And we don't want that, 'diba? Yes, yes, I agree with you, Jay, that all of us have certain biases. We have that. Lahat tayo, you know why, Jay? Kasi, kasi lahat tayo pinalaki ng mga magulang natin iba-iba, sa iba-ibang pamamaraan. So lahat tayo may bias talaga, 'di ba? All of us. You cannot say that none of us is biased. Pero pagdating na doon sa mga certain things talaga na dapat may common ground tayo. I also don't like corruption. Kaya lang pag yun na nga nagiging defensive, kaya biglang papatulan mo, 'di ba? Kasi parang, puta, akala, 'di ba systemic ang corruption? 'Di ba? Systemic ang corruption. We have to acknowledge that corruption was not just during P B M's time. It was also during Tatay Diggs' time. It was also during PNoy's time. It was during Arroyo's time. Grabe po ang systemic corruption sa Pilipinas at punyetang paulit-ulit-ulit lang ito. Sa every administration, merong Blue Ribbon Committee na nag-iimbestiga sa lahat ng kalokohan. Diba? Kay PNoy, there was P D A F scandal. Diba? I think nagkaroon pa ata ng Blue Ribbon Committee, kung hindi ako nagkakamali, sa Yolanda. Itong panahon ni Tatay Diggs, merong Pharmally scandal na nagkaroon ng Blue Ribbon Committee, DepEd laptop scandal. Diba? I mean, hindi siya lahat malinis. And we have to admit na hindi itong pagdadawit sa mga, pagdadawit daw sa mga Duterte na to ay hindi dahil gusto nating i-down lang ang mga Duterte, but we all have to agree that there's corruption in all administration. And if we want to clear this up at gusto nating maayos ito, kailangan systemic approach.
Kailangan lahat tingnan. Paano ba nangyari to? Paano tayo umabot dito? Diba? And then, maybe, I hope and I pray that Bongbong Marcos will really have the balls to clear this system. Diba? To clear how it is para sa susunod na mananalong presidente, kung sino man yan, maliit na ang tsansa nilang mangurakot kasi ayusin na yung sistema. Kung makita dito sa investigasyon na to, dito sa independent body na to, kung ano man ang lalabas dyan, sino ang nakinabang, paano nakinabang, sino ang unang lumalapit, sino ang unang humihingi, 'di ba? Para, pag nakita natin iyan at lumabas ang katotohanan, and then maybe we can fix the system. Because we're all, we are all tired of this corruption that happens every administration. And ako, I wish Bongbong Marcos's administration well na imbestigahan niya yan. Ako ay hindi lang umaasa pero dapat may managot dyan. At naniniwala ako sa pagsabi ni D P W H Secretary Dizon, 'di ba, na ang sabi niya dapat may managot dyan at hindi lang managot pati yung pera ay sole. Naniniwala ako na dapat ganun. Dapat ganun. Ano, biglang makukulong nga sila pero yung mga, yung mga pera nila nandyan pa rin sa kanila. I mean, that's a fucking joke, right? Ang sabi ni Mia, or against ka lang sa mga Duterte. Alam mo, Mia, sa akin, I think, I, I think a lot of people are so defensive when it comes to their politicians. Really, lahat tayo galit sa korupsyon pero, uy, confidential nga yung kay Sara. Lahat tayo galit sa korupsyon pero, ay hindi, sa Tatay Diggs, malinis nun. Noong twenty sixteen to twenty twenty-two, walang korupsyon dun. Diba? Ayaw ba nating malaman kung saan nagsisimula yung korupsyon na yan? Ako, nagugulat ako dun sa, kaya nagtataka ako, ganyan ako dun sa Leviste na guy eh. Biruin mo, D P W H lang ang lalapit sa congressman? Ganun na ba ngayon yun? Ganun ba yun? Nalalapitan ng D P W H ang isang congressman for what? Yan ang mga kailangan nating malaman. Paano nangyayari yan? Sino, saan nagsisimula at paano nag, nag-end, right? Yan ang problema kasi sa atin eh. Pagka nababanggit yung mga politiko natin, biglang defensive na tayo para sa kanila. Alam niyo, tayo nagpapalaki ng ulo ng mga punyetang yan. Kasi alam nila na may magtatanggol sa kanila. Alam nila na iintindihan sila imbis na questionin. You know, you, alam niyo, pwede niyo hanapan ng responsibilidad yung mga yan. Ginawa namin yan kay PNoy. Ginawa ko yan kay PNoy. Kahit binoto ko siya, hindi ako nagpretend nung walang maling ginawa si PNoy. Diba? Yan ang nagkakamali talaga tayo eh.